Dito kaya.
So yun, what's up mga kapising? Ngayong araw po ay papunta na naman tayo sa dagat para maglambiyong o mangisda. Kaya samahan niyo naman kami mga kapising. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga solid supporters po namin dyan mga kapising. Salamat sa patuloy na suporta sa aming channel. Yan, kung nagustuhan mo po ang mga ganitong video, ay huwag mong kalimutang i-follow ang aming Facebook page. At huwag mong kalimutang subscribe ang aming YouTube channel. At share para mas marami pong makapanood ng aming mga video. Yun po, malapit na po tayo sa dagat mga kapising. At habagat na po ngayon. Nagsisimoy-simoy ng habagat sa aming lugar. Ito, pababa na po tayo. Ingat po tayo sa dito mga kapising. Yun, dito na po tayo sa dagat mga kapising. Mas, yan po yung beach. Yun po, nakatapos na po tayo sa ating paglalad ng lambat mga kapising. At ang agos po ngayon ay pamait. Medyo mahina lang. At habagat na po mga kapising. Malakas ang alon sa Bandayewor.
1 hour later.
Yun. Kapagbatak na po tayo mga kapising sa pamait. Marami. Laki-laki to mga kapising. Subar. Subaran ang lambiyong. Sinerte pa si kapising.
Kaya.
Yan po yung ating huli mga kapising. Sobrang laki. Sobrang laki mga kapising. Sobrang dami.
Yun, pauwi na po tayo mga kapising. Marami na yung ating nahuli. Bibenta pa po. Yun po, at pauwi na po tayo mga kapising. Wala na pong agos. Kaya umuwi na po kami. Po, pauwi na po tayo mga kapising. At marami yung ating huli.